Sa video na ito, tayo ay magmumotor sa pinakamataas na lugar sa Tagaytay.
Ang taas dito. Ha? Ayan, forty-two, forty-three. Grabe naman highest point to.
Mag-isa man tayo sa biyahe at inabot ang ulan dahil sa bagyong Kristine, ay sulit pa rin ang bawat piga. Samahan mo ng mainit na sabaw. Diskubrihin ang ganda ng view sa Mount Sungay o sa sikat na tinatawag na People Park in the Sky. Ngayon alam ko na kung bakit ito ang tinatawag dito. Kaya tara, at samahan niyo ulit ako sa malamig,
Uy, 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 sige. Ah, ah.
mahangin,
Hmm, sige. So guys, may nakikita na ako doon.
at maulan na adventure na ito.
Good morning guys, good morning. So time check, it's five fifteen A M. Dapat five A M ako alis. Teka lang, magga-gloves lang ako.
So guys, uh, yun nga, five sixteen A M in the morning, tapos sixty-one kilometer. Dadaan muna tayo sa Snake Road, Mabato sa Laguna, tapos diretso na tayo sa People's Park in the Sky. So, abutin ng one four, one hour and forty-seven minutes in total, tapos sixty-one kilometer. Kumbaga parang pag nandito kayo sa amin, parang umakyat lang din kayo ng Jariel's Peak. So, medyo malapit lang din. Check ko na ilaw natin. Ayan, okay naman. So, tara. Tinitignan ko kanina yung kalangitan eh. So, yung langit ngayon, yung parang, alam mo yun, medyo mamuti-muti. Pag mamuti-muti kasi yan, palatandaan ko dyan <laughs> minsan, uh, medyo aambon. Kasi nakapasok na sa P A R si Leo, Leo? Leon ba o Leo? Leo na ata. So, Philippine Area of Responsibility. So, may bagyo tayo ngayon and hopefully hindi naman umulan. Kasi sayang yung ride natin. Today is Sunday. Uh, napakaluwag ng kalsada. Ito yung pinaka-favorite ko bumiyahe. five o'clock ang alis dapat sana para mga six thirty or sabihin natin six forty-five. Basta bago mag seven, nandun na tayo. So, doon na tayo magbe-breakfast. Ayan yung mga kasabay natin bumiyahe. Ride safe to you all. So, minsan din tinitignan ko yung kalangitan kung may between. Pag may between, ibig sabihin, uh, hindi siya ganon uulan. Nakikita mo yung outer space eh. <laughs> Ewan ko ha, ewan ko kung ako lang yon. Kasi minsan talaga, pinipredict ko yung weather. Ewan ko kung ganun din yung ibang tao. So, yun nga. I think mukhang aambon mamaya uulan. Pero sulitin na natin to. Enjoy natin Sunday ride! Yes! Alam niya, wala traffic. Diba? Singit-singit lang, magkakasunod yung bus, oh. <laughs> Ayoko tumatabi sa bus eh.
So ang daan pala natin guys, may two options kayo pag pupunta kayo ron sa may Tagaytay. Pag simula dito sa amin sa Manila, sa may U S T, either dumaan kayo dito, ito papunta akong Nagtahan, tapos Osmeña Bridge, tapos Alabang, Laguna. Or pwede namang option B, pa Imus, Bacoor, Dasma ang dadaanan ninyo. So pinili ko tong Palaguna kasi uh, dadaan ako mamaya pa uwi. Pag pauwi kasi tayo, doon tayo sa may Imus dadaan kasi nga dadaan ako ng Cecilia's Pasalubong. Bibili lang ako ng buko pie. Alam nyo naman, pag Tagaytay, sikat na sikat ang buko pie. And shoutout nga pala sa mga dadaan dito sa Dangwa. Kasi nakita ko kanina, ang dami nang nakabukas. So expect nyo magno November one, uh, matraffic. Kaya kung ba-, nagbabalak kayo bumiyahe dito at may hinahabol kayong oras, medyo agahan nyo para di kayo malate. So we are around Osmeña Highway. At ayan, maluwag naman po ang ating kalsadahan. Kasi five o'clock tayo bumiyahe. Uh, tips ko lang po sa mga nagbabalak mag-ride palagi, uh, weekends or weekdays man, samantalahin nyo na bumiyahe ng madaling araw. Ayun po talaga yung best chance para uh, makaluwag kayo sa traffic at makatipid kayo sa oras at mas ma-enjoy nyo ang kalsada. Woo! Onting piga lang, papiga lang ng todo. <laughs> Ngayon na lang ako ulit umabot ng one hundred plus. So, na-miss ko lang. Tsaka, wala naman kasi tayo ganong kasabay sa kalsada. Tsaka, dire-diretso lang naman to eh. Long stretch. So, you know, tinake advantage lang natin yon. Minsan lang naman tayo pumiga ng ganon. So, we're here na. Minsan nalilito ako dito eh. May araw kasi na sinasarado tong daan na to eh. Hindi ko alam kung anong araw at anong oras. Pero etong way na dinaanan ko ngayon, minsan sarado to. Nagiging one way to. So, we are at Bicutan. Nakakalito rito guys, walang stoplight kasi. <laughs> Ito kalaban mo rito eh. So, we're at Alabang na. Tapos, papasok na tayo ng pa Alabang Muntinlupa. Tama. Tapos, San Pedro na ba? Oo, San Pedro. Tapos, Pacita. Wait lang. May jeep. Ah, okay. So, naalala ko dati rito may Star Mall. Nandito ba ba yung Star Mall? If nandito pa yung Star Mall, dati daw yung sementeryo. Kaya daw, ang daming ibon sa ibabaw. <laughs> Sa mga taga-South, ay wala na! Alam ko dito yung Star Mall, tinanggal na.
Wait, wala na nga. Ay, wala na ata. Wala na talaga. Sorry, tagal ko na rin din dumaan dito. Wala na pala yung Star Mall dito. Giniba na. Sabagay, nagiging terminal na lang din naman kasi yung Star Mall eh. So ayan guys, uh, one hour away na lang tayo papunta ron sa Snake Mabato ng Laguna Road. So kailangan ko rin makahanap ng masisilungan kasi hindi na siya ambon, ulan na siya, lumalakas na guys. <laughs> Kailangan ko makililim. Hanap tayo ng maliliman. Hindi ko kabisado ito lugar na to eh. First time ko rito.
So ayan guys, caterpillar mode.
At ito na nga, nakahanap na tayo ng masisilungan pero medyo basa na tayo nung oras na ito. Kaya napaka-importante magbaon ng kapote, lalo na ngayong tig-ulan. Kahit alam ko nang uulan kanina, tinuloy ko pa rin to kasi ito ang tunay na adventure.
Saan po biyahe nyo ngayon? Tagaytay?
Oh, Padre Pio.
Padre Pio? Ra-ride lang kayo?
Sinalubong.
Kaya nga eh, kung kailan malapit na ako, Tagaytay ako eh. Ayan guys, narinig niyo na ulit ako na maayos. Kasi tumila na yung ulan. Thank you. Lalo na rin sa akitan kasi natin sa Snake Mabato Road, medyo matarik. Kaya hopefully ito. Pero syempre madulas pa rin yun dahil basa yung kalsada. Pero at least tumila na siya. Sa akin naman guys, uh, pag ganitong umuulan, okay na naman mag-ride. Huwag lang sobrang lakas na, alam mo yun, yung may baha. Kasi part of the adventure to eh. Isa rin sa mga nagpapasaya sa biyahe to. Na hindi mo alam yung mga mangyayari, di ba? So guys, may nakikita na ako doon mataas na lugar. If di ako nagkakamali, I think dyan tayo pupunta yun, no? Yung maliit na bundok na yun. Doon tayo pupunta mamaya. Malapit-lapit na, twenty-five minutes away. thirteen kilometers simula dito sa pinagmumotoran natin. Ayun siya guys, oh, nakikita ka na rito yung pupuntahan natin. Ang taas nga niya. Pinapakanan ako rito, tama ba? Wait lang, tingnan muna natin sa Google Maps. Oo, dito nga. So ito medyo may onting paahon, onti lang naman. Onti lang. Eh, may mga nagbabike oh. <laughs> Ang hirap naman kasi magbike pag paahon eh. Di ba? Maski ako, lalakarin ko na lang yun eh.
Oops, medyo mataas pala yung paahon dito guys. Akala ko onti <laughs> lang. Binati ko kasi. Pero damn! Ganda ng view! Oh my God! Excited na ako! Ha! Excited na ako sa taas! Ang ganda ng view! So, medyo paahon siya guys. So, ingat lang kayo kasi medyo mas basa yung kalsada. Daming bikers. So, I think we're on the right path na ito yung pinupuntahan din ng mga bikers. So, wow. Abandoned. Abandoned mansion house. Ganda ng bahay nila rito. So, abandoned na ata. Sayang naman. Uy, bu, grabe. Uy, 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 sa gitna tayo. Pag ganitong baha, sa gitna kayo dumaan. Kasi andun yung mataas na part. Pero, putang ina. Ah, shit. Ah, fuck. Grabe yun. Baha. Nakita niyo yun? Grabe, lusong natin dun. Di ko alam if tinamaan yung ating panggilid dun. Pero pagka lusong ko, piniga ko kaagad. Ah, ito pa, medyo sira yung daan. Ah, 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 ah. Gulat ako dun. Paglusong natin eh. <laughs> Lalim. Biglang lumubog si Pixie. Naging jet ski bigla. Tapos ito pa, lubak-lubak. Oh my God. So, ito yung mga maabutan nyo guys. Pag umuulan, mag-ingat lang kayo sa part na yun kasi lumulubog siya. Titigil lang ako saglit sa gilid. Tignan ko lang kung tinamaan yung C V T natin kasi pag ganun, lumubog sa malalim. Matic change oil, gear oil. Di naman, di naman, di naman nabasa yung dito natin. So, hindi siya ganito kataas. Medyo safe pa. Hanggang saan siya? <clears throat> Ah. Ah, ha? Hindi naman basa yun dito. So, hindi lumubog. Ito yung importante. Kaya gusto ko mag-A D V one sixty rin. Kasi medyo nabababaan ako sa ground clearance. Takot ako sa, hindi ako takot sa lubak eh. Takot ako sa mga ganun. Yung, alam niyo yun? Ah, lubog sa tubig. Iniiwasan natin yung palit ng palit ng panggilid eh. Kasi magagatas <laughs> yung langis natin at masisira ang motor pag hindi mo alam na napasukan na pala ng tubig. Diba? Lalo na ngayon, kakapalit ko pala ng langis tsaka ng, ah, palinis ng panggilid. Ilan na ba tinakbo natin? Ayun no, one hundred twelve pa lang simula nung nagpa-change oil ako. Ah, thank you Lord. <laughs> Ilan na may iniisip ko. Grabe yung paahon na to. Ang taas. Ang lalakas ng mga hita nito. <laughs> Hindi, hindi nila nilakad. Galing achievement yun ah.
So, dalawa pala yung daan dito guys. Papakita ko lang ito sa Google Maps. Kasi pupunta natin yung Snake Mabato. Pwede ka nang kumanan dyan, pero kakaliwa tayo. Para madaanan natin tong Snake Mabato. Oy, ang ganda ng view! Oh, oh my God. Tama nga talaga dumaan tayo rito. Snake Mabato boys. Ang ganda ng view. Video na natin to. <laughs> Okay, sige, sige.
Snake Road yan.
Ito yung Snake Road.
Kaya tinawag na Snake Road. Kasi pag ganun din yung daan niya.
Oo. Pag ganun-ganun yan.
Hmm.
Hanggang doon niya sa baba.
Hanggang makababa ka?
Tapos pagbaba mo, dadaan ka ng ano, tabi ng Taal Lake. Saka ka aakyat ng sa Sungay, layo.
Hmm, okay, okay.
Sungay dito sa pag-anuan.
Ah, sige, sige.
Hindi, kung aahon nga daw siya eh.
Ah.
Kung i-
May daan din doon, pero magta-Taal Lake ka pa. Tapos makakaakyat ka na sa taas. Ah, okay. Layo nga lang.
Baka nga hindi ka makaakyat sa sungay, baka kasi maraming landslide.
Landslide.
ganito oh.
Ah, okay.
Tsaka talisay, hindi ka makakababa.
Oh, sige. Dito na para sigurado. <laughs>
Kasi nga, di ba nagbagyo ha?
Oo.
Lubog daw yung talisay. Baka hindi ka na makakalusot sa
Talisay. Okay. Salamat po. Salamat. Buti lang natanong ko sa inyo.
Kasi ma-prone sa landslide yun eh.
Oo.
May sa talisay.
Sige po. Salamat.
Baka wala kang daanan, baka babalik ka rin.
Oo. <laughs> Sige, akyatin ko na. Thank you, thank you. Ayun o, I love the, the peace, Tagaytay City. So guys, ayun nga yung update pagdadaan kayo sa Snake Road. So di ko na tinuloy kasi nga, uh, delikado raw. So wag na nating sugalin. Packet pa nga lang dito, nakita ko na yung daanan eh. May bayad. Magkano ito? Magkano po?
twenty pesos po.
twenty.
Baka
Magkano po pagsasakyan?
fifty pesos.
fifty pesos. So may entrance fee na twenty pesos sa motor at fifty sa sasakyan. Ang dami na, no? Akalain mo umulan pa tapos ang dami na rider. Ah, People's Park in the sky. Ay, wala. Lalakarin na to. Parkingan na dito. Ay, doon tayo makipark sa may magandang view. Okay lang po dito.
Ayan guys, dami pang riders nagdadatingan dito. Kaya pag ano, agahan talaga dapat. Ito yung view.
Halos mahigit dalawang oras na rin tayo inabot sa biyahe na ito dahil sa gawa ng ulan at madulas na kalsada. Pero sulit naman, di ba?
So ayan, kababayad ko lang ng fifty pesos. Tapos akyatin natin to. Eh, yung suot ko. Nag-boots ako. Pero mali ata, dapat ata naka sneakers ako kasi medyo maglalakad pa kayo paakyat. Kala ko doon na yung parkingan eh.
Isa kagad sa mga naging concern ko sa daanan na ito, paano kung may P W D or matanda? May mga shuttle sa baba na magdadala sa inyo sa taas.
So dyan kayo aakyat papunta rito. Then mahangin yung lugar dito, tapos marami na rin tao. So guys, ito yung view dito sa may taas. Ang ganda ng daan dito. Snake Road. Grabe, isipin nyo, doon kayo nakatira oh. Ayun oh, yung part na yon. Yan, may sea of clouds na siya. So guys, may kainan dito kaso sara. So guys, wala pala makakainan sa taas. So bababa tayo, uh, maghahanap tayo ng makakainan at may higupan ng kape or sabaw. Tara! So share ko lang guys, pagkababa nyo rito, ayan, may kainan dito. Native Bulalo, Tres Angel, kain tayo dyan. Ang ganda ng view dun, oh. So yan guys, Gotong Batangas, tsaka Kapeng Barako.
Sa totoo lang, ito ang unang beses ko makakatikim ng goto. At masasabi ko lang na sobrang sarap at sobrang masahog. Hindi ka binitin dito.
So, paalis na tayo at walang signal, so hindi ko ma-search yung Cecilia's Buko Pie. Pero ang daan po natin ay papunta tayo na bandang Silang, ganon. Kasi doon tayo mamaya pauwi. So ito, uh, very good weather na at ang lamig ng hangin. Parang ganito yung hangin sa Baguio nung last time na pumunta ako, tapos gabi. <clears throat> And then masarap yung pagkain nila. Nasa one fifty, tapos ito po yung total na ginastos natin. So one fifty sa pagkain na goto. Tapos, uh, fifty pesos para sa kapeng barako. And then entrance fee dyan, parking twenty pesos, tapos fifty pesos sa entrance fee. Wait lang. Saan ako dadaan dito? <laughs> Pag pupunta akong Tagaytay. Wala kasing signal eh. Sir, alam niyo ba daan papuntang ano, Tagaytay? Dito no? Thank you po. So sabi ni sir, dire-diretso lang daw. Kasi doon tayo gani-, kanina galing sa likod eh. So yun nga, wala pa akong signal. So nakaka-total of seventy pesos tayo rito sa People Park in the Sky. So two hundred plus seventy, two seventy. Diba? Nakakain ka na, nakakakuha ka pa ng magandang view. Sa gasolina naman natin, uh, estimated ko guys, sa one fifty pesos. Balikan na yon. So two seventy plus one fifty. Ang hina ko sa math eh. Wait lang, three seventy. So total of four twenty if hindi ako nagkakamali. So four twenty, nakapag-breakfast ride ka na, nakakuha ka na ng magandang view at nakapag-gaspol-gaspol ka na, diba? Not bad na, diba? Para ma-enjoy niyo yung weekend niyo. Ayun, Cecilia's Buko Pie.
Ayun no, ube buko pie. Yari ka sa akin. Tara, pasok tayo sa loob.
Isa to sa pinakasikat na bilihan ng pasalubong dito sa may South at sobrang dami mong pagpipilian. Paborito ko rito itong Silvanas tsaka itong ube buko pie at yung ube nila. May mga options din naman kayo na iba kung ayaw niyo yung buko pie.
Hindi available yung ube.
At lahat daw ng buko pie nila ay bagong luto rito.
So guys, pakita ko lang yung binili natin para makita nyo rin yung itsura mismo ng buko pie. Ito, bumili akong ube yema. Nasa one hundred, magkano ba ito? one hundred thirty-three pesos. Ube yema yan. Masarap yung ube yema nila rito. Tapos ito yung buko pie. Pakita ko lang para makita nyo yung itsura. Bagong luto daw lahat to. Mainit pa oh. Ayan. So ayan yung buko pie. Wala kasing ube buko pie. Nasa four fifty yung ube buko pie. Ito. So let's go. Balik tayo sa kaninang dinaanan natin kasi nga magpapaimus tayo. So two hours away, pauwi sa bahay, sixty-six kilometer. So guys, ah, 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 magpapaalam na po ako sa inyo. Sana na-enjoy nyo tong ating maliit na breakfast ride lang. Solo ride din. And, uh, if nagpaplano kayo pumunta sa weekends, uh, sulit naman, lalo na holiday. Ito, magkakaroon ng long weekend. Ah, hindi naman masyadong matakaw sa oras kasi mabilis lang ang biyahe. Tapos, alam niyo yun, makakapasyal lang kayo, makapagmotor lang kayo or kasama family niyo, sasakyan. Masusulit niyo rin naman yung view and mga pagkain. Marami pang mapupuntahan dito, may mga sky ranch pa dito. Ah, may mga picnic grove pa. Pero hindi ko na po siya pinuntahan. Kasi, ah, ito lang talaga yung purpose ko. Gusto ko lang makita yung People's, People's Park. Para sa akin, the best time pumunta ngayon kasi malamig. Ito, lamig pa rin ngayon hanggang ngayon. Tapos, sulit na sulit yung tag-ulan, 'di ba? Na hindi naman siya masyadong naapektuhan ng bagyong Kristine. So, hindi kayo mahirapan pumunta rito. So, thank you guys for watching and ingat kayo palagi. Salamat pagsuporta sa channel na to at sa mga video ko. And see you guys on my next ride. Bye-bye guys!